Hello guys! Hello mga ka-super, kasari, kanegosyante, kape tayo. Kape ngayong mainit na hapon. <laughs> Dahil kape is life. So anyhow, for today's video, habang ako'y nagkakape, mayroon tayong pag-uusapan kasi may nag-P M sa akin na kasari. Sabi niya, Madam, paano ko i-upgrade ang aking GCash kasi limit na daw siya. So noon, ang pinapayo ko sa aking mga kapwa ka-GCash, no, ka-super GCash, na kung mayroon pa kayong ibang account or gumawa ng ibang account para dalawa yung inyong GCash account. So, halimbawa sa asawa mo, sa anak mo, yung ganon. So kami dito, dalawa yung GCash na ginagamit namin. Yung sa akin, yun yung pinaka-main GCash namin. Pag exceed na yun, ngayon exceed na, fifty-one. So ngayon kasi may thirty-one. So bukas, magre-resume na naman yung ating limit. So ang ginagamit ko naman yung kay Indoy. Yun. Yun yung backup ko. So ngayon, mayroon pa akong isang pinapayo noon na mag-Gsave kayo para ma-increase ang inyong limit to five hundred thousand. Kasi pag basic pa lang, hindi pa na-upgrade, one hundred thousand lang yon. Eh kung malakas ang GCash dyan sa'yo, ang cash in, cash out, eh, ma-exceed ka na agad-agad, no? So, ang gawin mo, mag-Gsave ka. O pwede din naman i-, i-link sa B P I or Unibank. Eh, kaso wala ako nung, wala akong B P I, wala akong Unibank. Kaya ang aking ginawa para ma-upgrade, para maging five hundred K ang aking limit, limit monthly, nag-Gsave ako. Ang tagal na nun, noon pa, siguro two thousand nineteen or, uh, two thousand twenty siguro. So noon, ang pagkakaalam ko, yung Gsave, hindi mo siya mawi-withdraw sa GCash. Mawi-withdraw mo pa yun noon sa Cebuana. At ayun, tama ba yung pagkakaalala ko? Sa Cebuana. Ngayon pala, dito sa GCash natin, pwede na pala tayo mag-save. Halimbawa, malaki na yung fund natin sa GCash. Isi-, ipupunta natin doon sa Gsave. Kasi pwede naman pala yun withdrawin. Oo. Ibalik sa GCash mo. Ganun. So, kung gusto din mo naman mag-save doon sa Gsave mo kasi malaki yung interest niya. Ngayon ko lang siya nalaman na pwede na pala siyang ganun. Kasi si Super A, nag-G-Save. Ngayon, sabi ko, mai-increase yung limit mo kasi nga nag-G-Save siya. So, na-increase na nga. Ang kanyang limit ngayon nasa five hundred K na rin. Pag wala na kaming choice, ano, exceed na yung sa akin, exceed na yung kay Indoy, kay Super A yung ginagamit naming GCash. So, ayun nga, yung gagawin nyo na lang, mag-Gsave na lang kayo. Kasi yung Gsave naman na yun is, andito Gsave, oh. Andun lang naman yung pera, hindi magagalaw. Tapos, chinek ko yung noon na ginesave ko. Hindi ko matandaan talaga. Basta ang tagal na ako nag-Gsave. Pati yung kay Indoy, ginesave ko ng five hundred. Binawa-, binaliwala ko na yun kasi sabi ko, ma-, kinita ko na naman yun. Sabi ko, para lang nga lang ma-upgrade yung aking limit. So, na-surprise ako kasi nandito pa siya. Ayan o, nandyan pa yung five hundred oh. At nag-increase na siya kasi five, five, five hundred fifty-three na siya. Tapos, ang gagawin mo pala dito, may savings. Ayan yung savings. Tapos, pindutin lang.
Ayan, ah, ayan, pwede mo na siya i-withdraw. Pwede na siya, may withdraw, may gusto, gusto mo mag-deposit, o ayan lang, oh. Oh, withdraw. Pwede i-withdraw natin ng ganon. Oh, enter amount lang. Ganon. O, di ba? Pwede pala siya mawi-withdraw na ngayon. So, halimbawa, malaki-laki na ang fund mo para hindi, para maiwas scam, di ba? Ilagay natin sa Gsave. O, di ba? What a brilliant idea. Ganito pala kasi, hindi ko nga naman ito kinikulikit. Ano lang ako, express send, cash in, cash out. So, hindi ko rin ginagamit yung ibang feature ng GCash. Yun lang talaga sa express send. So, ito na palang Gsave na to. Tsaka, nag-i-interest siya. O, nakalagay nga dito, two point six zero percent annually ang interest niya sa Gsave. By C I M B to eh. Yan. So, pwede na pala ngayon. So, itong five hundred na di-, dineposit ko noon na nag, ano na, nag-interest na ng fifty-three, pwede ko na to withdrawin. Tapos yung limit ko nasa five hundred K na. O, diba? Ayun na lang yung gawin nyo, ka-super. Kung ang problem, problema nyo na i-exceed kayo, kahit marami na kayong account dyan, may account ka na sa asawa mo, sa anak mo, sa'yo, na-exceed pa din, kasi nga ang limit mo is one hundred K lang. So, i-upgrade nyo na lang, mag-Gsave na lang kayo kahit five hundred, two hundred, o mag-save kayo doon sa Gsave na yun, tataas na ang inyong monthly limit. O, si Super A, five hundred K na nga yung kanyang limit. O, pwede na siya mag-business. O, diba? Nakakaloka yun. Ganun na pala ngayon ang Gsave, hindi ako na-update. Kung hindi pa nalaman namin sa isang tumer, nalaman ni Super A sa isang tumer na ganun ang ginagawa niya, pag may pera siya sa GCash, nilalagay niya sa Gsave kasi daw na, nawawalan siya ng pera sa GCash. So, nilalagay niya muna sa Gsave. So, pag bibili na siya, ipapambayad na niya, i-withdraw niya sa Gsave niya, papunta sa GCash, yun na, makakapagbayad na siya. So, ganun ang ganyang ginagawa. So, safe naman daw yung pera sa Gsave. Oo. So, yun na lang yung gawin natin. Okay? So, sa mga kasari, sa mga nag-uumpisa pa lang ng mag-GCash business, one hundred K lang ang limit, nasa basic pa, hindi pa upgraded yung account, maliit yung limit, so mag-Gsave ka na. Okay? Or i-link ang iyong ano sa B P I kasi yun lang ang alam kong bank, B P I at Unibank para ma-upgrade ang iyong monthly limit. So, yun lang. Kape tayo. At huwag kakalimutan, maging alerto, huwag magpapa-scam, katulad ko. Hmm. Bye.